Catering Services sa bayan ng Bolinao para sa isang mahalagang pagpupulong. Ito ay nagmarka sa opisyal ng pagtatatag ng Bolinao Food Owners Association na isang samahan na naglalayong magkaisa at bigyan ng kapangyarihan ang mga local culinary industry sa munisipalidad. Ang pagpupulong ay nakatuon sa paghikayat ng pagtutulungan sa mga miyembro upang mapataas ang kalidad at reputasyon ng food scene sa naturang bayan, na naaayon sa layunin na maging isang nangungunang destinasyon sa kultura at turismo. Nagkaroon din ng pagtatalakay sa mga pangkaraniwang layunin, diskarte sa marketing at pagpapabuti sa paggamit ng mga lokal na sangkap upang bigyang diin ang kakaibang pamana ng kultura ng bayan. Ang aktibidad ay pinangunahan ng Tourism Office sa bayan at binigyang diin ang kahalagahan ng tama at maayos na proseso sa paghahain ng pagkain at gayon din ang mahalagang ambag nito sa pagkilala sa bayan. Katuwang ang alkalde at ang asosasyon ng mga food restaurant at catering services owners. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol Numero 1, Bombo Aira Chicano nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!